Ito yung okay lang ba ipapakita ko, ipa-blur ko mukha mo.
Vlog mo na lang.
Ah, sige, blur ko. <laughs> I-blur ko mukha niya kasi yan din maraming pera. <laughs>
<laughs>
So, ito yung nakabili, ipa-blur ko yung mukha niya, di ba? Simple lang yan, pero dami pera.
Walang pera.
Ito yung uupa. So, ako yung dating may-ari, yung nakabili, yung uupa. So, hanggang dito na lang yung ano ko, trabaho ko sa kanila. <laughs>
Magiging tambay na.
Ako gumawa ng kontrata. Basahin ko sa inyo at sa inyo dalawa ulitin ko. Okay, kontrata ng paupahan.
Tumusok sa dibdib ko na yan. Sabi ni Barilo, ay naku mama, ganun talaga yon sabi niya.
Yung overall, pati yung decision ni Barilo, okay lang
Oo, okay lang naman din. Pero ang gusto sana ni Barilo na sana paupahan lang.
na nabenta na.
Pero muna, kasi yun ang plano eh.
Muna.
Yun ang plano. Parang nagulat na lang siya na bakit biglang,
Eh kasi nung nag-decide akong ibenta, sabi ko magbigay ako ng 1 month. Pag hindi ko to mabenta ng 1 month, paupahan talaga. Eh saglit lang nabenta eh. Hindi ako nahirapan maghanap ng buyer eh. 'Di ba?
Kaya nabenta talaga. Yun yung sign.
Yun yung hinihingi kong sign. Pag hirap na hirap ako, pag lumagpas ng 1 month yan, ibig sabihin hindi. Kasi ganun nangyari dati nung naghanap ako ng pwesto na mag-wholesale na dapat ako, na malaruan ng candy at gummy. Hindi siya nangyari. Hirap na hirap kaming maghanap ng pwesto. Kahit buo yung loob ko na yun na yung magiging next na hanap buhay ko, hindi siya nangyari talaga. So ngayon, sa 1 week lang, ngayon tinignan yung pwesto, kinabukasan nagkabayaran kami, ang laki ng binayad sa akin. Nagtiwala ng ganun, na kahit cash muna, walang kontrata. Kumbaga ilang oras pa bago sila nakapirma. So yun yung naging sign ko na naging ano, magaan yung pagbenta. And hindi ko alam ma, inantay ko kung kailan ako maiyak, pero hindi pa ako naiyak. <laughs> Iniisip ko kung kailan ako maiiyak, malulungkot, na ito na yung huling apak ko dito sa tindahan na naka-tiles. Imagine mo, di ba? Nagkaroon pa ng kisame kasi dati walang kisame. Ito yung pangarap kong tindahan na minimart. Pero hindi ako na ano eh, hindi ko pa na-feel yung parang kusa na lang akong malulungkot, hindi yung pipilitin ko. Hindi ko alam kung bakit. Siguro kasi nga, it's time na i-let go siya. Ang dami nang naging katas ng tindahan, nabago ng tindahan na to yung buhay namin. Kasi kung hindi, anong ipapakain at ipapaaral ko sa mga anak ko, 'di ba? Ito lang talaga yung naging source of income namin hanggang sa nakaipon, nakapagpatayo ng bahay, nakabili ng kotse, nakabigay ng motor. Yung mga gadget ng anak ko dito galing, lahat yung mga luho dito talaga galing. Tapos, wala kasing titulo to dahil rights lang, pero nabenta ko pa siya ng parang may titulo ang halaga. Parang nabenta ko siya ng presyo ng subdivision. Ganun kaganda yung location na ito.